Hello guys! Flex ko lang sa inyo yung O'Save. Ano siya? Uh, nagse-celebrate sila ng two hundred stores na daw, O'Save. Kasi last month, bumili ako sa kanila. Akala ko yung aking two thousand, magkano lang binayaran ko sa kanila. Sa iba kasing stores, bumibili ako, usually mababa yung two thousand. Eh, ina-expect ko two thousand na yung babayaran ko. Sa kanila, one five lang. Ibig sabihin, talagang makakasave ka sa kanila. Tapos, nagamit ko pa yung senior ko kasi senior na rin ako. So, ginamit ko, eh, mas lalong bumaba sa one, sa two thousand, naging one something, one four. Kaya bumalik ako ng O'Save para mamili kanina. Tapos yung ina-expect ko na one thousand na babayaran ko, five hundred plus lang yung binayaran ko. Talagang makakasave ka dyan sa O'Save. Kaya piniflex ko siya sa inyo kasi last month kaya nagbukas yan sa Muson. Eh, dito lang kami sa ano, Melody Plains. Usually, ang Melody Plains, dito lang yan sa Muson. Kaya, hindi ko alam kung kailan sila nagbukas. Pero, bago lang sila nagbukas. Yan, O'Save. Meron na silang ano, may two hundred stores na sa. Oh, mayroon pa silang ano, Maligayang Pasko celebrating two hundred stores. Our guarantee, if you are not satisfied with any of our products, simply return it without any explanation. We give you money, we give your money back. Oh. Di ba maganda? <laughs> Pag di mo nagustuhan, ibig sabihin, babalik nila. Ayan, si O'Save yan. Ayan, si O'Save. Ayan siya, oh. O'Save informs in product catalog, December one to fifteen. Maligayang Pasko, celebrating two hundred stores. Ayan. Yan ang maganda sa O'Save. May guarantee pa sila. Tingnan natin yung loob nito. Papakita ko sa inyo yung mga loob ng ano. Hmm. Ayan. Ba, mura. Mura na. Meron silang red wine. Oh, mura, oh, mura. Hmm. May mga Paris Walters pa silang ano. We make delicious cost a lot less. Truth number. Ayan, may culinary milk sila. May Alaska. Mura yung mga ano nila, pati mga gatas nila, mura din. Eh. Mura ang ano.
Hmm, diba? May all-purpose ko. Hmm. Meron silang fifty plus. Pero, mura. Talagang save ka. Papakita ko sa inyo yung bawat page niya. Hmm. Bath soap nila. Meron silang eighteen seventy-five lang na safeguard. Hmm. So, mga gustong bumili, oh, meron lang. Oh. Mura. Biro mo, kanila mura, oh. Mm. Talagang save. Mm. Yan ang mga price nila, oh. Diba? Kakamura ka sa kanila, oh. San Miguel Light nila. Pilsen, San Miguel twenty, twelve fifty lang. Instant noodles. Migoring, maganda yan. Migoring. Magandang tatak yung migoring. Yan, oh. Yan, yung migoring na yan. eighteen pesos. Magandang tatak yan eh. Tsaka magandang ano yan. Noodles, si migoring. Yan. May hair treatment sila. May bathroom tissues. Ano? Cleansing wipes. May aloe vera. Cleansing wipes nila with aloe vera and vitamin E pa. Hmm. Mura siya, no? Meron pa yan. Ito. Kabila. Marami silang ano. Yan. Hmm. Pagpakita ko sa inyo. Bathroom essentials. Bathroom tissue nila, forty-five pesos per roll. Hmm. Yan yung bathroom tissue nila, oh. Hmm. Cotton rolls. Paper towel. thirty-eight point fifty lang, oh. Hmm. Pag self-care.
Hmm. Toothpaste nila, mura din lang. Oh. Ang daming mura sa kanila. Makakabili ka talaga ng mura pag gusto mo. Ayan, oh. Toothpaste nila, mag, magkano lang. Hmm. Hmm. Meron silang mas mura. Oh. Diba? Makakamura ka. Makakamura ka talaga sa O'Save, boy. Meron pa silang ano, microwave, waveable container, ready home, forty pesos price per piece, eight pesos lang, oh. Hmm. Mura talaga. Talagang save, makakasave ka nga. Paper cups nila magkano lang, twenty-five pesos price per piece, one peso lang, oh. Diba? Trash bag with home tel items, thirty-nine price per piece, three ninety lang. Trash bag na yun. May tali pa with tie. Hmm, diba? Yung aluminum foil nila, oh, magkano? eight meter by thirty, forty-nine pesos lang. Magkano price? six point twelve paper plate nila. Hmm. Mura ka nga, oh. Yan yung price nila per piece. Oh. Mura talaga. Hmm, ano to? O'Save exclusives. It's party time. So, celebrate two hundred stores na sila. Hmm. Ayan. Mura. Mura nga ito. Sa O'Save. Ayan. May mga principles pa pala dito na nakasulat, oh. Our principles.
Be our partner, O'Save. Join our team. Hmm. Makikita sila sa Angel, ayan oh, Pampanga, oh, ang dami nilang branch. Sa Bataan, sa Bulacan, yan, kasama na yung, yan. Meron din sila sa Tarlac, Nueva Ecija, Rizal Avenue, Metro Manila, Rizal, sa Rizal yun, Metro Manila, Metro Manila. Ayan, Metro Manila. Pag, ma-, pag malapit, ang labo. Eh, Bulacan kami. Kaya dito tayo sa Bulacan. Ayan o, Bulacan. Angat, Balagtas, Baliwag, Bocaue, Bulacan, Bustos, Calumpit, Guiguinto, Malolos, Marilao, Kawayan, Obando, Pandi, Paombong, Clarin, San Jose del Monte. Ayan, dyan kami. Sa San Jose del Monte, San Rafael, San, Santa Maria. Yan yung Bulacan. You can find us here. Diba? Yan si O'Save. Talagang makakamura kayo kasi mura lang sila. O'Save. Yan. two hundred. Madami na pala silang stores ngayon. two hundred stores. Usual na open nakita ko doon ang na-open nila. eight ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi yata. Pero ngayon, di ko alam kung ano nang open nila ngayon. Kasi yung unang bukas nila, siguro mga October yata yun. Ang bukas nila, ano eh, ah, na eight ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Hindi ko alam ngayon kung ano na ang bukas nila. Try to go na lang. Okay? Flex ko lang yan si O'Save kasi makakamura at mura talaga ang mga bilihin nila. Bye-bye! Ayan, O'Save.
Yung
Yan lang. Ayan. I expect, na-expect ko na isang libo yan. Yan lang binabayaran ko.
Ano ba lasa niyan? Sarap yan?
Nutella.
Mm-mm. Hindi na pala.
Katulad ng Nutella.
Nutella look alike.
Look alike. Hmm? Saan kayo nito bumili?